Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako.
Ay mga karod, ngayong araw nga pala iniyaya ko ng mga bata na kukuha daw kami ng kamuting kahoy. Hindi na nga sana ako sasama sa kanila mga guys, kaso sabi nila sa akin pag hindi daw ako sumama sa kanila, hindi na daw ako nila papansinin. Ang dami nga namin kukuha ng kamuting kahoy dito mga guys, pero maya-maya lang din ay mawawala na sila kasi tatawagin na sila ng mga magulang nila. Habang naglalakad nga kami dito sa dilim mga guys, ay may napansin kaming kakaiba rito. Nagulat nga kami dito sa nakita namin mga guys, kaya napasabi ako sa mga kasama ko na hindi na yata ako babalik ulit dito. Charot! At nakalipas nga lang ng ilang minutong paglalakad namin dito mga guys, ay nakarating na din kami dito sa kuhanan ng mga kamuting kahoy. Medyo maliliit pa nga lang itong bunga ng kamuting kahoy dito mga guys, pero okay na din to. Napakatagal ko na nga hindi kumakain ng kamuting kahoy mga guys, buti na lang niyaya ko ng mga bata para kumuha ng mga kamuting kahoy. Nagmamadali na nga kami sa mga time na to mga guys, baka mabaril pa kami sa ulo dito ng hindi oras. Charot! Hindi nga kami nagpaalam doon sa may-ari ng kamuting kahoy na to mga guys, kaya bukas siguro ay nasa barangay na ako. Charot! Pero joke lang yun mga guys, pinamimigay na talaga itong mga bunga ng kamuting kahoy dito kasi may gagawin na sila dito sa lupa dito. Ang dami na nga namin nakuha dito mga guys, kaya sinabi ko dito sa kasama ko na okay na yan. At pagkatapos nga namin kumuha ng kamuting kahoy dito mga guys, yung kamuting kahoy nga dito ay binabad ko na muna sa tubig. Binabad ko na nga muna dito sa tubig para maalis yung buhangin na nakadikit dito sa kamuting kahoy. Hindi pa nga namin alam dito kung anong luluto namin dito sa kamuting kahoy na kinuha namin dito mga guys. At pagkatapos ko nga ibabad yung mga kamuting kahoy doon sa tubig mga guys, kinuha ko naman itong kaldero na gagamitin namin sa pagluluto. At pagkatapos ko nga kinuha itong kaldero dito, ay nagbalat na din ako dito ng kamuting kahoy. Sa pagbabalat nga nitong mga kamuting kahoy mga guys, ay macha-challenge ka na talaga. Ang hirap nga balatan nitong mga kamuting kahoy mga guys, lalo na kapag hindi ka naman sanay magbalat na itong mga kamuting kahoy. Etong pagbabalat ko nga dito mga guys, hindi naman talaga ganito yung tamang way para mabalatan itong mga kamuting kahoy. Sa pagbabalat ko nga nitong kamuting kahoy mga guys, ay parang mas marami pa yata yung natatapon kaysa sa nababalat. Etong unang nabalat ako nga dito mga guys, ay parang palastingting na lang yata sa sobrang payat. Ang nakalipas nga ng ilang minutong pagbabalat mga guys, ito na nga lahat ng mga nabalat ko rito. At pagkatapos nga namin balatan lahat ng mga nakuha namin kamuting kahoy dito mga guys, ipuputulin naman namin ngayon na maliliit. Maliliit nga lang pagputol namin dito sa mga kamuting kahoy mga guys, kasi napagdesisyonan namin na bukayo na lang iluto namin dito. Laga na lang sana ang iluluto namin dito sa mga kamuting kahoy mga guys, para iwas gastos na lang. Charot! Pagkatapos nga namin pagputu-putulin yung kamuting kahoy dito mga guys, ay susunod naman namin itong saging. Mas lalo nga sumasarap yung bukayo mga guys kapag bibigyan mo ito ng saging. Pero kung wala ka namang saging mga guys, ay pwede naman kasi masarap din naman kapag walang saging. Pero sa akin nga mga guys, mas lalo sumasarap yung bukayo kapag may saging na kasama. Pero wala na sigurong masasarap pa mga guys kapag kasama kita. Charot!
At pagkatapos nga namin pagputo-putuli lahat mga guys, ibabanlawan ko naman ngayon to para naman maluto na kaagad kasi nagrereklamo na yung mga bulate ko sa tiyan. Dalawang beses ko nga babanlawin to mga guys para naman makasigurado tayo na wala nang buhangin na nakalagay dito. Pagkatapos ko nga banlawin ng dalawang beses to mga guys, ay nagpaapoy na din sila dito. Doon sa stove ko na lang nga sana iluluto itong mga kamuting kahoy mga guys. Kaso kapag doon ko nga inuluto, ay siguradong papagalitan ako ni mama kasi maubos yung laman ng gasol. Medyo may katagalan nga lumambot itong mga kamuting kahoy mga guys. Kaya sigurado ako kapag doon ko nga inuluto, ay maubos kaagad yung gasol namin. At nung napaapoy na nga itong lutuan namin dito mga guys, inalagay ko na din dito itong mga kamuting kahoy para maluto na kaagad. Pero habang nilalagay ko nga dito itong mga kamuting kahoy mga guys, ay parang nagmukha akong tinapa dito. Habang hinihintay nga namin lumambot yung niluluto namin dito mga guys, itong kasama nga namin dito ay napa-TikTok na. Dito nga kung saan kami nagluluto mga guys, ay may nakatutok na CCTV dito, kaya sigurado ako bukas lang mapapatawag na talaga kami sa barangay. Charot! Ang nakalipas nga ng ilang minuto mga guys, itong niluluto nga namin kamuting kahoy dito ay kumukulo na din. Pagkakulo nga nitong kamuting kahoy mga guys, ay naglagay na din ako dito ng 1/4 na asukal. 1/4 na asukal na nga lang ilalagay namin dito mga guys. Kasi kung mas marami pa sa 1/4 ang ilalagay namin asukal dito, ay di na kami makakalakad bukas kasi may diabetes na kaming lahat. Charot! Pagkalagay nga lahat ng asukal dito, ay minakos-mekos ko lang to, insan. Ang nakalipas nga ng 10 taon na pagpapakulo dito sa kamuting kahoy mga guys, sa wakas lumambot na din to. Hindi ko na nga kayo sinama sa pagpapalambot nitong kamuting kahoy, baka pati kayo ay lumambot na din sa kakahintay nitong lumambot. Sobrang tagal nga namin pinakulo itong mga kamuting kahoy dito mga guys. Sa sobrang tagal nga ay parang nakaubos na yata kami ng isang kahoy na sako. Ay, isang sakong kahoy pala. Charot! Nang naluto na nga itong mga kamuting kahoy dito mga guys, kumuha na din ako para naman matikman ko na kasi nagugutom na yung mga bulate ko sa tiyan. Unang tikim ko nga dito sa kamuting kahoy na niluto namin mga guys, ay nasarapan nga ako dito sa kamuting kahoy kahit matigas pa to. Kaya ayun lang, bye-bye!